Ayun mga idol, bale may nag-pick up pala dito sa amin, yung dumating sa amin na bibiyaheng Angeles, Pampanga. Ito pinick up na nila. Kasamahan yan dito. Kaso lang itong isa na ito malaki. Magkasing laki lang naman ito sila pero hindi pa na ito maikakarga, so hindi magkakasya kasi ang dala nila 6 wheels lang. Dapat forward. So tatlo kasi ito, mayroon pa rin yung malaki tatlo pero sa loob mayroong mga karton doon. Pero hindi na maisabay kasi nga ayun. Dalawa lang ang kaya karga. Ayun. Yan, tinabunan nila ng tolda. Dalawa na yan. So, bali tinulungan pa namin yan sila magtolda kanina. Pero ngayon okay na. Kayang-kaya na nila yung magtatali na rin naman sila. So, okay. Hanap muna tayo ng magagawa dito mga idol. Kasi dito tayo sa bodega ngayon. Karga muna kami mga idol ng pang-deliver para bukas. Para may mapaglagyan yung container namin. <clears throat> Kasi yung ibababa namin container, ipapasok namin doon sa loob ng bodega. Puno yung bodega. Kaya kailangan namin magbawas. Kakargahan muna namin to.
Kaya nga muna ito pre dyan. Hindi na ilabas ito nga.
Karga kami mga idol, pambiyahe para bukas. So maaga, kailangan maaga. Kaya ngayon kargahan na namin.
Ilan lang yan, pati walang magagawa.
Oh.